Pag natuyo, sayang. Ano?
Ayan po, sexy yung nangunguha.
Urong ka doon. Aray, punyet.
Ay, dito. Ako gabidyo. Aray. Pa yung mga basahan. Puta.
Ay, nako.
Ano yan? Kunin mo lahat yan? Tandaanin mo lang, huwag mo biglayin. Baka masira yung pa natin yan.
Kaya nga eh.
Alin?
Yung bubong na yan.
Panungkit. Yan, ala.
Tayo.
Hala!
<laughs> Giba. Nagguba. Ay, kunin mo na yung mga tuyo na yan din. Ay, kasi magigiba, gagiba na rin naman eh. Magigiba na naman yan pag kinuha. Gibain mo na. Kunin mo na. Yan, yung mga yun.
Ma, yung nilabhan mo!
Uy, ang dami po namin buko.
Palitan niyo na lang kay Ate Rachel yung bubong.
Yan. Papalitan na nga yan.
Ano eh.
Tira na nga eh.
Dati pa yan.
Lagi kasi natulungan.
Uy, sarap.
Ito muna.
Ang dami! Mukbang kami ng buko.
Yan po ang mga bata.
Niyog yun. Ay, na,
Lang, kain na mo.
Oh.